Itong bansang ito ay umalis sa Katolisismo noong 16th century at hindi lang yan, pinersecute pa nila ang mga Katoliko noong 17th century onwards. Pero recently, sa news, eto ang laman. Of course, ang bansang tinutukoy ko ay ang United Kingdom, particularly England. Paano nangyaring dumadami muli ang Katoliko sa kanila? Watch until the end of the video to find out. Hello, I'm Jay Aruga, host of this channel. Ano ang topic natin today? Simulan natin sa pagbabasa ng headline na ito. Catholicism spreads amongst young Briton longing for something deeper. Ito pa ang isang headline. Catholics now outnumber Anglicans among Gen Z in the UK, study suggests. Paano nangyayari ito? At hindi ko sinasabing bad thing ito ha. This is a very good development sa Inglaterra at sa United Kingdom. Kung di nyo alam kung bakit big deal ito at baka isipin nyo OA ang pagkagulat ko, hayaan nyong magbalik tanaw tayo sa history ng Catholicism sa UK. Cue balik tanaw music. Ang pinakamaagang record ng Christianity sa Britain ay noong 2nd to 4th century pa. Mula sa tinaguriang first Christian martyr ng Britain na si Saint Alban. No relation to the great Dr. Alban.
Hello, Africa. Tell me how you doing.
Hanggang sa mga bishops na umattend ng Council of Arles noong 314 AD na sina Eborius of York, Restitutus of London, and Adelphius. Kung bakit katunog ko si Harry Potter ay hindi ko rin alam.
Filthy little mudblood.
Naging makulay ang Catholic Christianity sa iba't ibang isla sa UK. Si St. Patrick ang nagdala ng Kristyanismo sa Celts. Kung alam nyo yung NBA team na Boston Celtics, doon galing ang salitang iyon. Si St. Augustine of Canterbury ang nag-convert ng mga Anglo-Saxons sa England. Noong 11th century ay naging simbolo ng church authority si St. Thomas Becket. Becket ko nasabi ito dahil linabanan niya ang mga hari noon. Okay naman ang relasyon ng Simbahang Katoliko at ng Inglaterra. Until nagkaroon ng divorce ang throne ng hari ng England at ng Simbahang Katoliko. And when I say divorce, it's both literally and figuratively. Ito ay noong 1530s. Si King Henry VIII ay gusto niyang ipa-annul ang marriage niya sa asawa niyang si Catherine of Aragon. Kaso ayaw ng simbahan under Pope Clement VII. Dahil para sa simbahan, valid ang kasal ng dalawa kahit hindi sila magkaanak na lalaki. Kaya noon pa man makikita mo na naninindigan ang simbahan against divorce. Dahil dyan ay humiwalay ang England from Rome at nabuo ang Anglican Church, also known as the Church of England. Mula noon ay naging medyo rocky ang relationship ng Inglaterra at ng simbahang Katoliko. And by rocky, I mean pinagpapapatay nila ang Katoliko under Queen Elizabeth I.
Pinaghahunting ang mga pari, illegal ang magmisa, similar sa ilang mga Muslim nations ngayon. Ang mga faithful Catholics na nag-eyeball in secret, ang tawag sa kanila ay recusants. Pero kung follower kayo ng podcast na ito, kung saan may pinapatay ng mga Katoliko, doon naman umuusbong ang heroes ng ating pananampalataya o saints, gaya ni na Saint Edmund Campion and Saint Margaret Clitheroe na parehong martyr of the faith. Nagpatuloy ang persecution for almost 300 years hanggang noong 1829 ay nagbalik ang civil rights ng mga Catholics sa tinatawag na Catholic Relief Act. At dahil dyan ay unti-unting nanumbalik ang pananampalatayang Katoliko sa UK. Nakapag-produce din nga sila ng modern-day saints gaya ni na Cardinal Newman at London-born Carlo Acutis. At bago tayo magpatuloy, kung gusto nyong matuto pa lalo tungkol sa pananampalatayang Katoliko, hihingi lang ako ng konting pabor. Baka pwede namang pasubscribe naman dyan. Pa-like na rin ng video at papindot ng notification bell. Pakonsuelo nyo lang po sa akin. Thank you. Mga libreng ways yon to support the podcast. Pero kung gusto nyo pang suportahan ang ating podcast, may aklat akong sinulat na pinamagatang Conservative Ka Ba? A 3-Step Approach to Protecting the Filipino Family from Woke Ideology. Kung napapansin nyo ang napapansin ko na ang Christian values nating mga Pinoy ay unti-unti nang nabubura ng makabagong kultura, pwes itong aklat na ito ang para sa inyo. Sinulat ko ito in Taglish para madaling basahin. Ang 3-step approach ay prepare, paano makipag-usap, study, ano bang sasabihin mo, and apply. Paano ko gagamitin ang mga natutunan ko. Available ang aklat sa St. Paul's Bookstore o sa Shopee link na ilalagay ko sa description ng video na ito. Okay, magpatuloy na tayo. Dumadami na ang Katoliko sa UK. Yay! Basahin natin itong headline mula sa National Catholic Register. Surge in adults entering church in England this Easter prompted by internet tradition. Ang nakakamangha dito ay dumadami ang pagpasok sa Catholic Church ng mga adults. Ibig sabihin, hindi dumadami ang Catholics dahil binibinyagan sila nung bata pa sila. Marami ang nag-convert na adults. Desisyon nila ito. Choice nila maging Katoliko. Ito pang isang article. Basahin ko. David Stewart, a priest in Edinburgh, started a young adults Catholic group with about 30 people 3 years ago. He now has 100 regular young attendees at Sunday evening Mass and over 200 people in a WhatsApp group. Sabi pa ni Stewart sa article, wala daw background sa religion ang mga ito at 60 to 80% daw ay lalaki. Marami ay nagtatrabaho sa software at financial services. Ito pa sabi ni Stewart na maaaring sagot kung bakit nagsisilipatan ang mga ito to Catholicism. They're looking for something deeper. Hindi naman siguro balon ang hinahanap nila. Ito naman ang sabi ni Archbishop Mark O'Toole. Marami daw sa mga converts na ito ay nagbalik Katoliko dahil nakita nila dito ang clarity and certainty. Sabi pa ni Archbishop, naghanap muna daw sila ng sagot sa internet pero eventually nahanap nila ang sagot sa Catholic Church. They are not extremist or fundamentalist, sabi ng Arsobispo. But they have been looking for something, and the words they use a lot about the Catholic Church is coherence and consistency. At minsan sa buhay ng isang tao, mahirap malaman kung ano ang tama at mali. Kung wala kang magiging gabay, baka mauwi ka sa tinatawag na moral relativism kung saan ang Diyos mo ay ang iyong sarili. Kung ano ang tingin mong tama at mali, yun ang masusunod. But the Book of Judges warned us against this. Sabi dito, in those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eye. Hindi mo na kailangan alamin mag-isa kung ano ang tama at mali. Dahil meron tayong hari, ang Panginoong Hesu Kristo. At meron tayong gabay, ang Simbahang Katoliko. Ito ang nakita ng mga nag-convert sa Inglaterra. Clarity sa mga turo. For hundreds of years, isang simbahan lang ang nanindigan against contraception. Lahat ng Protestant churches ay nagpalit ng turo tungkol dito. Isang simbahan lang ang naninindigan against the redefinition of marriage. May ibang Protestant churches na inaalaw ang divorce at remarriage at maging LGBTQ+ same-sex marriage. Ang Catholic Church lang ang nag-iisang simbahan na kayang matrace sa Panginoong Hesukristo ang kanyang roots na may gabay ng Espiritu Santo. Kaya kung di ka Catholic, subukan mong gawin ang ginawa ng mga British converts na ito. Inexamine nila ang Catholicism. At kung gusto mong malaman ang ilan pang mga kasagutan sa mga katanungan tungkol sa Simbahang Katoliko, bakit ka pa lalayo? Gumawa naman ako ng playlist tungkol dito. Check this out!